Oh, ito, ang laki oh. Oh. <laughs> Dami dito, ayan pa oh. Magandang araw po sa ating lahat. Sa video nito, tayo ngayon ay magpapandaw ng ating lambat o pamante. Yung nilatag po natin kagabi. Ngayon po ay mahangin po dito sa dagat. Dito po tayo naglatag. Ayan. Bumalik po ulit tayo dito after ilang buwan po na nagpahinga tayo dito. At kasalukuyan tayo naglalakad papunta doon sa ating nilatagan kagabi. Ngayon po ay ang oras natin ay alas siyete na po ng umaga. Yung araw po ay sumikat na rin. Ayan. Ganda po dito. Ang daming windmill. At pakihinaan na lang po yung volume ng ating cellphone o computer pagka rinig po yung hangin para hindi po masakit sa tenga. Ayan. Dahil hindi talaga maiwasan dito sa dagat ang sobrang lakas ng hangin. Gawa ng amihan. Amihan na po ngayon. Woo! Grabe. Tapos ang lamig pa. <laughs> Kaya naka-jacket po tayo. Palagi po tayo naka-jacket ngayon para hindi po tayo lamigin. So samahan niyo po muli ako ngayon sa ating fishing adventure. Mag-isa po muna ulit natin ngayon na magpapandaw. Dala ko pa rin yung ating lagayan dito. Let's go! Maglakad lang po tayo ng eight hundred meters. So nasa kalahati na po siguro tayo. Another four hundred meters pa. Ayun po yung nilakad natin, no? Medyo malayo-layo na. Dito tayo naglalatag sa baba para mas malalim, mas maraming mahuli na isda. Mahuli natin yung mga malalaki. Malapit na po tayo. Konting lakad na lang. Sana ay marami tayo nahuli na isda. Yan. Oh, lamig. <laughs> Ah. <laughs> Woo. Kita niyo yung buhok ko guys, oh. <laughs> Yan, parang meron tayong malakas na electric fan. Tapos yung mga windmill po ay malalakas ang ikot. Yan. Oo. <laughs> Yung buhok natin, oh. Yan. Medyo tinakpan ko naman yung ating audio ng GoPro o pang video para hindi masyadong rinig yung hangin. Pero pag sobrang lakas, rinig pa rin po. Yan, nandito na tayo.
Ayan na yung ating lambat. Marami kayo nahuli. Tignan na natin. Sana ay marami. Oh, dami nga. Mukhang marami ah. Oh, dami dito sa baba oh. Ayun na, meron doon. Uy, meron na dito sa taas. So unahin natin sa taas guys kasi salungat tayo sa hangin pag dito natin umpisan sa baba. Yan. Ah, whew. Lakas. Uy, laki ng nahuli oh. Wow, ano yan? Ooh! <laughs> Ooh, may malaki tayo nahuli. Mamaya natin pakita. Let's go. Umpisa na natin magtanggal. Ah, dito tayo mag-umpisa. Ayun po, may mga nahuli na oh. Aba, may mga crabs din kumakain. Ah. Ito yun, ating tinali kagabi. Yan, dyan natin tinali. So, umpisa na po natin. Ang gagawin natin ngayon guys, sa dibdib ulit natin ilagay yung ating pang video. Ah, grabe, hatak na hatak ah. Mamaya na po natin linisan. So, tanggalin muna natin yung mga nahuli. Ito na, ating nahuli. Unang, uy. <laughs> Nagulat pa ako. Unang huli, bikaw. Hmm. Ay, bikaw. Ah, alakaak pala guys. Yan oh. Alakaak. First catch of the day. Dito, merong banak dito. Kaso, kinain ng mga crabs. Ayun yung mga crabs na ganyan oh. Maraming ganyang crabs dito. Kinakain nila. So, ibigay na po natin yan. Yan, sa kanila. Kasi kinakain nila yan. Inunahan tayo ng crabs ah. Dito ay wala na. Oh. Yung ating lambat. May sabit man dito. Yan. Dito lang natin sa gilid nilagay. Para hindi siya masyadong... Oh, ito! Ang laki oh! Oh! <laughs> Ang laki guys oh! Oh. Anong tawag nito sa inyo? Kakahuli lang nito. Ayun, may mga crabs yan oh. Ah, nginataan niya oh. Wow, ang haba. Thank you Lord. May pagsinabawan na tayo. Woo! Thank you Lord. Hindi ko po alam tong ganitong isda guys. Ayun oh.
Oh. Ah. Oh. <laughs> Ang tatalas ng ngipin niyan, laki. Mahaba. Hmm. Wow. Sa isa pa lang, sulit na po tayo. Pang sinabawan, ikamatisan natin. Anong tawag nito sa inyo guys? Eh no? Ang tatalas ng ngipin, no? Tapos ang haba ng nguso. Wow, thank you Lord. Oh, taba. Ay, buhay pa siya. Buhay pa, lagay natin dyan, oh. Yan, yung sombrero natin kanina, oh. Nalaglag. Linipad. Meron pa dito isa. Oo. May crabs na agad, oh. Grabe yung mga crabs, ah. Oops. Tinatangay. Yan. Mamaya na po natin ayusin to. May mga sabi to. Ilipat natin. Baka iwanan ko ulit to dito. Pero ilipat natin kasi yan, oh, tinatangay nga. May mga sabit-sabit. Oh, wala na dito. Wala na. Ito, meron dito. Oops, banak. Mm. <laughs> Grabe yung mga crabs ha, kahit buhay pa yung isda. Mm. Talagang gusto nilang kainin, no? Tamban. Ito, alakaak. May pangsinabawan na tayo ngayong araw na ito. Thank you Lord. Hindi tayo na zero. Ayan. Oh, di ba? Tanggalin natin tong ating mga gamit. Ayan, oh. Yan na po ang ating nahuli. Mm. Goods na yan. May pang sinabawan na tayo. Ah. Ito, meron pa dito. Ito, tamban. Tamban po ang ating nahuli. Ayan, kapulupulupot siya, oh. Yan, ganyan kabiyaya dito guys. Latag-latag lang tayo sa gilid ng dagat. Pwede tayo makahuli ng mga isda. Ito pa, oh. Ito, oh. Ito, bikaw. Oh, bikaw na good size. Bikaw, bikaw, bikaw. Ito, masarap din po ito. Masarap kinamatisan to. Naku, nginataan niya yung ating lambat, ah. Hmm?
Minata man. Tuluyan nang nasira ang ating lambat. Yan, bikaw. Ayusin lang natin to. Hmm. Hindi talaga maiwasang masira ang lambat. Dito ay wala na po. Sa dulo na tayo. Mamaya po ay ayusin natin ito. Ilipat natin. Lipat natin doon banda sa kabila. Kasi sumasabit po doon sa dulo. Kaya ilipat natin mamaya. Yan. Ito po yung ating mga nahuli sa araw na ito. Thank you Lord sa mabiyayang araw. May mga huli tayo ngayon. Yan. Diba? Di na po masama yung ating mga nahuli. <laughs> May pangulam tayo. Magluto po tayo maya maya. Thank you Lord. Habang nag-aayos po tayo, may nakita tayong mga sako dito na nakalubog. Ano kaya mga laman nito? Di na nga yata ng mga alon. Ayun, mga nakabaon pa sila oh. Ano kaya laman nito? Ano laman nito? Buhangin? Tingnan pa natin dito. Oh, buhangin nga. Ah, ginagawa yata nila pabigat to eh. Yan, laksa ng hangin. Ito pa oh, magkakasunod. Ah, puro buhangin to guys. Oh, buhangin. Tapos mayroon siyang tali. Ah, ginagawa siguro nila itong ano, pabigat. Nakabaon eh. Ayan oh, mga nakabaon na sako. Ito pa oh. Ayan oh. Nakabaon na sako. Buhangin po ang laman niya tapos may tali. Ah, si Tatang siguro ito yung nakikita natin na namamanti dito. Hindi siguro siya namanti ngayon. Siguro yan yung pinagtatalian niya ng kanyang pamanti kasi malakas po ang agos dito. Parang ilog dito pagka high tide. Kaya tinatali niya siguro. Ito, ang dami dito. Ayan pa oh. Ayan pa oh. May mga tali siya. Ito, may mga tali. Dito siguro naglalatag si Tatang. Tatang Taiwanese. Yan. Ayos yung kanyang latagan ah. Ayan pa oh. Yan. Na-curious lang ako kung ano to kasi nung nakaraan na naglatag tayo dito wala po yan. Ngayon ang dami na sako. Mga buhangin po ito. Yan siguro yung ginagawa niyang pabigat. <laughs> Nagulat ako dyan ah. Akala ko kung ano na. Yan.
Ayan po, mag-ayos lang tayo ng lambat. Ayusin ulit natin tong ating lambat guys kasi iwan ulit natin ito. Pandawin natin mamayang gabi na siguro. Yan, para makahuli pa. Mag-ipon po tayo ng isda, pang stock. Ngayon guys, naayos na ulit natin yung ating lambat. Yan na po, hanggang doon sa baba. sixty meters po ito. Yan, dito ulit natin latag. Balikan po ulit natin mamayang gabi. Siguro mga alas otso ng gabi. Yan. So uwi muna tayo para makapagluto pa tayo ng ating pangulam. Dahil ang oras natin ngayon ay alas otso na po yata. Nagtanggal pa tayo ng mga dumi nitong ating lambat. Yan. Ngayon guys, nandito na tayo sa ating lulutuan. Magluto naman po tayo ngayon ng ating pangulam. Ayan. Ha?
Come na, sir.
Long time no see ah. Uy, nandito pala sila Katoto.
Shout out.
Tsaka si Kahasang Adventure.
Kanina pa kayo? Kanina pa kayo?
Oo, kani-kanina pa. Ayan, dumating sila.
Karating lang namin, katapos lang yung mga isda. Yes, sir.
Magluto naman tayo ngayon, kasalo natin sila. Yan, let's go. Luto na tayo. Tapos si Kellogg's T V, nandito rin pala si Kellogg's T V.
May kain tayo kasi maliit lang yung huli natin ngayon. Yes, sir.
Kellogg's T V. Ayan, luto tayo dito.
Si Kellogg's.
Eh, nagka-chat-chat kami kanina.
Yun yung mga huli nila.
Let's let's go.
Solid!
<laughs> Solid.
Solid. Solid. Solid. Ayos.
Nakahuli pala si Kahasang din ng blue crab oh.
Blue crab. Ang galing na hindi Kasang, no?
Tapos yung nahuli natin na iba nandyan na rin po.
Yes, sir.
Nung nakaraan nakahuli rin tayo ng blue crab.
Ayos, medyo mahangin ngayon, no?
Yun.
Ayun, mag-ano lang po si Kasang, prepare lang po.
Prepare tayo na ating gagamitin.
Let's go. <laughs>
Naluto lang kami.
Yun.
Dito tayo. Isalang na natin. Iano natin to. Ba, sakto yata.
Sakto, no? Sinukat.
Oo, sinukat ni Toto ah. Ayan. Ayos.
Pakuluan lang, no?
Oh, pakuluan lang muna natin yan. Habang tayo nag-iwan ng ingredients. Ganda ng paapoy natin, no? Ayan.
Yes, sir.
Yes. Yung nagdadala nga. Makikita mo yung kawa ng ano dyan, oh, isda.
Ngayon guys, kwentuhan muna kami habang nagluluto. Kwentuhan kami nila Katoto. Ngayon po, ilagay na natin yung ating mga ingredients.
Ganda ng isang kalan mo, Pops, ah.
Oo, kahoy.
<laughs>
<laughs> Ayan, pagsamahin natin siling berde, kamat, ay kamatis, <laughs> yung luya, tsaka sibuyas. May siling ano pa, Taiwan ah.
Yun, oh. Oo.
Ayan. Ngayon guys, ay lagyan na natin ng pampalasa, patis.
Busin mo na yan.
Oo, tapos lagyan pa rin natin yan ng asin.
Oo. Sin, Pops. Ganda talaga pagluto sa kahoy, no?
Oo. May patungan ka na, may ano ka pa.
Oo.
Ba, wala na yata tayong ano dito ah. Paminta.
Ayun, paminta.
Ayan, paminta.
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 Yes, sir. Solid.
Tapos lagyan din natin ng asin.
Yun, solid.
Yun.
Solid.
Solid.
Solid mga katuto.
Yun, oh.
Mga tutok na tutok sila po.
<laughs>
Tapos lagyan na natin na yung walang kamatayang isda.
Aba, grabe isda yan ah. <laughs> Ulpak.
<laughs> Kakasya kaya to.
Solid. Ayun oh, uy.
Uy, nag-dive na.
Dive na.
Uy!
Uy, uy. Yan na.
Uy! Uy!
Wow!
Wow!
Uy!
Wow!
Yeah!
Wow!
Nalunod na isda.
Nalunod ah.
<laughs> Nalunod yung isda. <laughs> Low crab.
Blue crab pa.
Oo.
Wow!
Yan, pakuluan muna natin yan.
Sa amin yan tawag yan langwayan.
Oo.
Hmm.
Langwayan.
Sa aming kasag.
Kasag din sa amin.
Kasag.
Sa amin alimasag eh.
Sa amin wala eh.
Uy, kulong-kulo.
Yun oh. Ngayon po, luto na yung ating sinabawan. Kain na po tayo. Ayan po, hanguin na natin to. Punta na natin dun. Diyan. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo.
You know?
Let's eat.
Pray na po si Kahasang.
Dito tayo sa mga bato-bato.
Kasag, kasag. Kasag.
Pray na po si Kahasang.
Ayan.
Bago po tayo kumain, mag-pray po muna tayo. Maraming sa langit, kami po ay salamat sa oras na patuloy po kami nagsasama-sama. Salamat din po sa lakas ng aming mga katawan. Salamat din po sa biyayang nakakain sa aming lahat. Ito ay magbigay po ng kalakasan sa aming mga gabayan niyo po ang aming bigay sa aming Pilipinas, gayon din ang aming mga viewers. Ito po yung aming dalangin, pinasasalamatan sa pangalan ni Kristo. Amen.
Amen. Tara po, kain tayo. Kain po. Tara na. Let's eat. Yun oh. Wow, sarap naman yan eh. Sabaw.
Tama sa malamig na panahon. Solid, solid.
Solid. Ito may ano, mangkok oh. Gamitin. Ito. Ito ako sa
Solid.
ito ay ano na eh. Tignan natin yung ating
Oo. <laughs> Oh, yun na, okay na yan. <laughs>
ito.
Guys po. Napanos lang.
Wow, sarap naman ito.
Mga mantika. Mga mantika yung sandok. <laughs>
Ayun, sabaw. Malaki. Ulam to.
Bango ng kanin na to.
Basta kan? Hindi, Taiwan yan pero yung mahaba siya. Kasi yung pabilog. Alam mo yung parang sa atin. Na maputi.
Ay, ba naalala ko?
Ha?
Ba naalala ko?
<laughs> Napag-ano kaya.
Ay, iba yun ang pinag-uusapan niyo.
Ulo.
Ulo, yan.
Yo?
Kanin.
Ay.
Ayan, ulo.
Tinapay na lang ako.
<laughs>
Lahat ko na yun eh.
Kain po tayo, kain po tayo. Yan, medyo maaraw ngayon tapos mahangin. Pero biyaya, nagkasama-sama pa rin kami. Para sa ating catch and cook. Sa pakinginas naman na hindi kami magkasama-sama pero sa para po makagawa kami ng content.
Uh, content.
Ayan. Meron tayong may upload sa kanya-kanya naming channel.
Sama-sama tayo na to.
Tara, let's eat. Ito, may mangkok dito. Ulit yun, dalawa. Nagkaya sila.
Cheers!
Dalawa, dalawang mangkok dito.
Cheers!
Cheers!
Ay, sulit.
Wow.
Sabayan niyo po kami sa aming pagkain.
Ah. Lasang isda. Kain po tayo, kain.
Ako, nasa ibabaw yung mega lang ko. Sabayan niyo makuha ko.
Sarap ng ano nito. Oo, tawag sa isda na to. Ah, uh, batalin, no?
Biyaya. Blessing.
Sariwa eh.
Kayo sabi.
Lalo ng ano, mantika siya.
Tikman nyo yung ano, patalan.
Malaman yan. Gitna lang yung tinik niyan.
Oo. Oh, kuha kayo. Alimango. Ay, alimasag.
Try mo na ako.
Baka. <laughs> Kaya,
Patay niya na ako limango.
muntik na mag-holding hands eh.
Sarap na sabaw.
Ops.
The best. The best talaga ang sabaw ng isda. Basta sinabawan.
Kalang lamig.
Sarap.
Ito na yung ulo, no? Ah, nagmamantika. Hmm, pasensya nakuha ang ulo.
Ha?
Sarili mundo.
Walang nag, ano sa atin ah. Mangkukang. <laughs>
Kaya pag nakahalo na sa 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 sa
Laman. Anong Tagalog ng solid? Solido?
Solido.
Solido, no? Wala man ang solido na. Malalim na.
Narinig lang natin nga kay Juan eh. Narinig ko lang yung kay ano eh. Yung napag ka lang. Lagi ko sa Facebook.
Ha?
Sulit. Kasi kumakain siya, masarap yung ulam niya, mga isda doon.
Oo.
Sulit.
Marami sa Facebook mga vlogger na catch and cook. Kaya puro isdang content. Seafood. Sarap pa naman yung sariwa.
Ayun ba na?
Mm.
Nahuli doon agad.
Kamunti ka maghanap ng sarili.
May mga kilaw eh. Kilaw lang yun.
Mm.
Sira yung ano natin ng ano, kojik, yung kojik natin na ano ng mga galit. Ang gamit natin kojik.
Sayang ang konti.
Sa akin,
<laughs>
sa akin wala na, hindi na tumatalab eh. Talaga maitim na eh. <laughs> Hindi na natalab ang araw eh.
Sabi ng Taiwanese na kaibigan ko doon, gumamit daw ako ng sabaw para matunaw yung uh, ay ko yun. <laughs>
Lagi ka nasa dagat eh. Pagka na, ano ka, nasa dagat ka, nagpapaputi ka, parang lalo kang puputi.
Itim.
Oo.
Lalo na pag may ginagamit ka pang kung ano-ano sa mukha mo, tapos pag pupunta ka lang sa hindi arawan, lalo mong ano.
Oo.
Parang doble yung sunog eh.
<laughs>
May ibang sabon-sabon.
Buti alam mo. <laughs>
Nakapilos ka.
Bekas pa.
Bekas-bekas yung mukha.
Okay yung ano, maglagay ka ng sunscreen. Oo. Yung okay-okay ka.
Ano yan? Yung likas papaya na yan, no, nakakaano din yan. Lilikas papaya ka, tapos pag ano ka sa araw,
Oo.
matapang ka sa mukha yun eh.
Yan. Pagka-open natin yung kaldero. Pagka matupik tayo, nagkuha ng crab ah.
Kanina pa yan? Hindi, ano yata yan, naka... Naka-resort. Naka ano siya, naka... Ay, tirahin nyo. Pare nga mo. Mas mataba yan. Sabi ni ano, kakasang oh. Sige, tirahin nyo dyan, uwi ko na. <laughs>
Pabor din pala.
Ay, oo nga, mag-uwi.
Solid!
Mag-uwi pa pala sabi ni kakasang oh. Wala siya uwi.
Pagdating mo sa dorm, kakainin mo na. Kainin mo na dito. <laughs>
Ganil bangus ito. Lagi mo ito.
Dinala kong inihaw doon.
Oo.
Tingin sila sa kalupayan. Sa kabilang doon.
Oo.
Parang ngayon ako nakatikim ng ganitong isda.
Mm.
Inihaw.
Mm.
Hindi kasi na ano yung na, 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 na,
Hmm?
ilang piraso yung dinala ko, tatlo yan.
Anong isda?
Isang bangus at saka dalawang ano pa. Yung banak na malaki. Yung iba, ano pa eh. Yung isa lang kinaya, tapos yung dalawa, wala ko na rin sila.
Pag ganun talaga,
Sabi susunod ulit ha.
hindi ka nangingisda, tapos siyempre, kahit naman kami dati, grabe, hindi pa ako nangingisda.
May sariwa rin yung sariwa.
Yun na ako. Tatayo. Sa isda, sabaw. Ayos. Uli, maraming salamat Po sa inyong walang sawang suporta sa amin.
Solid.
Suportahan po natin yung ating mga kaibigan na vlogger. Si Tito Loco, si Toto T V, si Linux T V, tsaka si Kaulo T V, ay ikaw.
Hassan.
Kahasang Adventure pala.
Yes, sir.